Ayan, habang naghihintay po kami ng aming service na tricycle, ayan, papasyal ko muna kayo mga kaibigan dito po sa labas ng hospital. Pauwi na po kami. Oo, ayan na. Ayan na po ang aming tricycle. Ayan na si Kuya. At umaambon na rin po mga kaibigan. Kami ay sasakay na. Sakto ah, Piet. Sakto, sakto. Sakto lang ang dating ni Kuya.
Agoy. Tumas na.
Oh, mauna na kayo. Yan, paambon na rin. Umaambon-ambon na.
Oh my goodness.
Nakatingin ang aking apo sa isip niya. Aba, si Lola baka maiwan.
Mm, ganyan ka lang.
Yan.
Ganyan ka lang.
Ay, sus.
Ganyan lang ikaw.
Thank you, Lord. Pauwi na po kami.
<laughs> Yes po.
Ayan na po.
<laughs>
Pauwi na po kami. Salamat po, Panginoon. Yan po, lalabas na po tayo sa gate. Wala naman tayong naiwanan, no?
Hmm.
Ang naiwanan natin yung hospital. <laughs> Hindi natin madala. Ayan po. Biyahe na naman po kami. Biyahe na naman po si Sepi, oh.
Pauwi na ang Zepi. Very good.
Oh, dalawang beses na naudlot ang kanyang tulog at very good po ang kanyang check-up.
<laughs>
Si Sepi po ay nadagdagan ng tangkad at uh, mabigat sa kanyang edad ngayon. So, ibig sabihin, malusog po ang aming Sepi.
Yes.
Nala, dagdagan na rin ng uh, dose yung kanyang mga vitamins. Ayan mga kaibigan, dito naman po tayo sa kabilang side kasi kanina po sa kanan po yon. Ngayon, dito po tayo sa uh, kaliwang side naman. Yan.
Nakain mo ha?
Ano baka mauntog?
Yan tayo na para ha?
Yan, ganyan. Ay, sus.
Para safe ang ating
Ayan, dito naman po ang Riles. Bagong Pilipinas.
Huwag kang kumapit. <laughs> Mami lang
Kasi daw baka mahulog siya.
Ang lamig.
Yan po, magalaw na naman po ang ating video mga kaibigan. At uh, yung puro side lang po ng uh, kalsada ang inyong makikita. Kasi naka-tricycle lang po tayo. Marami pong mga takip doon, no? Kaya hindi po natin maipakita yung uh, harapan.
Nandito pa rin po tayo sa Barangay Parian, Calamba City, Laguna. Ito pong Barangay Parian mga kaibigan, nung kami po ay mga bata pa. Nung ako po ay dalaga pa, kaming magpipinsan, magbabarkada. Dito po kami laging uh, nagbabakasyon sa aming tiya dito sa Parian. Kaya very memorable po ang lugar na to. Kami po ay taga Sibuyan Island, pero dito po sa Calamba, sa Parian, Calamba, dito po kami nakakapagbakasyon yan. Diyan po sa kalye na yan, kantong diretsong yan. Diyan po ang bahay ng aming tiya noon. Kaya lang, wala na po ang aming tiya, umuwi na rin sa Panginoon, medyo matagal-tagal ng panahon. At ang aming mga pinsan ay mga nasa iba't ibang uh, bansa na rin. Kaya hindi na rin po nagkikita-kita. Oh my goodness. Medyo na lubak-lubak po ang ating tricycle. Ang aming baby Sepi ay uh, gising na gising pa rin. Sepi! Sepi! Humahawak pa sa tricycle eh.
Ngayon kay Lola.
Baka nga naman siya mahulog na. Yung ulo niya, Pit. Yan, ay sus, ang bata. Mabait lang si Sepi. Yung ulo, Pit, yung ulo. Ibanda mo dito.
Oh, there.
Ibanda mo siya dito. Yan. Okay na. Kaming dalawa dito.
Yan naman.
Okay na?
Ano lang nangyari? Parang na-shock dun kay doktora. Ang bilis kasi magsalita.
Saka ano?
Ah, ano?
Parang manika lang.
Oo.
Hinahagis-hagis lang si Sepi.
Lalo na nung newborn, Diyos ko. Nahagis-hagis na talaga si Debbie.
Mabilis yung
Yan mga kaibigan, ito po yung bakanting uh, lupain dyan sa Parian. Nandyan po yung uh, parang Barangay Diablo ang tawag. Uy, nakakatakot ang pangalan po ng ano, o parang Sitio Diablo, gano'n. Parang uh, wala pong Diyos sa lugar na yon. Pero parang naalala ko na nakarating ako dyan one time. Nag-share po ng uh, salita ng ating Panginoon na talaga pong nakakatakot po pag uh, napakinggan po yung mga salita ng mga tao doon. Parang ang tatapang po nila. Ayan po ang ating, ito po ang O W A. Yan. Nandito po sa Parian ang uh, opisina ng O W A. O W A po sa Calamba para hindi na po pupunta doon sa main. Mabuti naman at uh, tanghali, walang gaanong traffic. Hindi masyadong maraming sasakyan. Kaya lang, labasan na po ng mga malalaking uh, truck pag ganitong oras. Oh. Tulog na ang aming safety. Ay, nakatulog na ang aking apo. Pagod po siya mga kaibigan. Uy, gumigiwang yung ating tricycle. Salamat sa Panginoon sa kanyang divine protection sa aming biyahe. Yan po yung mga kabahayan dyan ang uh, nakakaranas ng uh, baha kapag tumataas ang tubig ng tulay. Uy, yung tubig sa ilog, sa ilalim ng tulay.
Yan, dito mga kaibigan, yung diretsong yan, pinapasok po namin yan nung araw, mga nagdaang taon. Dito, doon po yan nakatira yung mga talagang mga kababayan natin na mahirap ang buhay. Kaya dalhan po namin ng mga pagkain, higit sa lahat ng salita ng Panginoon. Marami pa rin pong area dito sa Calamba na talagang mahirap ang sitwasyon ng buhay. Pag nakikita po natin yung mga bungad ng kalsada, parang uh, magaganda ang sitwasyon. Pero kapag sumuot po tayo doon sa mga medyo sulok-sulok na na lugar ng Calamba, doon na po natin makikita yung buhay ng mga tao na, na kung minsan akala natin tayo na yung uh, mahirap na sitwasyon, pero may, meron pa palang mas mahirap na sitwasyon na nakakaranas ng mga tao. Dati outpost ito, ngayon ginawa ng uh, tindahan. Yan mga kaibigan, papasok na naman po tayo sa subdivision na kung saan kami ay nakatira. Medyo sikip po yung uh, kalsada. Mukhang may piyesta doon. Yan, dito na naman po kami sa masikip na kalsada. Yan po ang mga bumibiyahe po na mga pedicab. Ngayon ay mga demotor na. Ito po ang lugar na walang disiplina ang mga tao. Tapon lang ng tapon ng basura.
Dating, dating lugar po na napakaganda po yan mga kaibigan na lugar, malinis. Pero hindi ko po alam kung bakit po ganyan na. Yan, yan po yung mga apartment dito. Mga paupahan po yan. Mga boarding house. Yan po ay mga sariling lupa na minana nila sa kanilang mga ninuno. Mga lehitimong mga taga-Calamba. Pero minsan naman, may mga nagbebenta rin ng mga lupa dito. Kaya mga galing na po sa ibang bayan ang mga nakatira dyan na nakabili ng mga lupain. Ito po ay uh, tayuan ng cell site kaya hindi po naibenta. Mga binibenta po yan dati mga kaibigan ng lugar na to. Tapos yung uh, napakagandang palayan po dito noong uh, twenty fifteen. Makikita pa po dito yung uh, magandang palayan. Pero ngayon, ganyan na po. Yan na. Puro basura ang labas. Binakura na ng yero. Dati po ay napakaganda po ng palayan yan. Ang uh, balita ay binili na ng ano, D N R. Hindi ko po alam kung anong gagawing project dyan. Yan po. Tapos dito, ipapakita po ko sa inyo. Sa tabi ng uh, release ng tren, parang may pinagawang ano, saan na ba yun? Ay, wala na. Nadaanan na yata. Ah, doon pa pala. Yan po yung uh, dating swimming pool. Pero wala naman pong nag-swimming, kaya hindi po natuloy. Ayan na po. Ayan o, yung building na yan na kulay blue. Kanina po yan nahagip doon sa una kong vlog. Sa tabi ng release ng tren, residential commercial. Ayan. Grabe po. Meron na pala doon. Pero malayo naman na sa release kasi ito yung release eh. At uh, ginagawa po yan sa ngayon. Yan mga kaibigan.
May malaking truck sa ating harapan. Ito na po yung part ng uh, Block one ng uh, subdivision na aming tinitirhan. Ayan, ang dumi. Ano po, ang daming kalat. Pero kung nandyan lang yan sa katapat ng bahay namin, wawalisan ko yan. Ayan, andito na po tayo sa main road ng subdivision. Ito po yung main road. Punong-puno yan ng mga paninda. Yan ang isdaan pag umaga. Uh, iba't ibang uh, business po yan ang uh, makikita natin dito sa main road. Malalaki din po ang mga bahay dito mga kaibigan sa main road. At tataasan din po ang mga bahay dito. Ayan po. Marami pa pong nagpapagawa. Mabuti na lang talaga uminit ngayon. Kaninang umaga po eh malakas ang ulan. Yan po. Yan lang po ang kagandahan pag nasa main road ka kasi makakapag-put up ka ng kahit anong business na gugustuhin mo. Nagkataon po talaga na nandun po kami sa dulong-dulo. Wala pong customer doon. At syempre, hindi po mawawala yung kahit sa main road, meron pong mga nakaparking. Meron ding mga pwesto sa gilid na ng kalsada. Mga naghahanap buhay yan, yan. Kaibigan ko po yan at kapitbahay. Pag umaga po dito, marami po ditong agahan. Pangbenta na agahan. Yan mga kaibigan, malapit na po kami sa aming uh, munting kubo. Kaya Tatapusin ko na po dito ang aking uh, video. Yan, liliko na po kami sa aming uh, block. At salamat po sa Panginoon. Salamat din po sa inyong mga buhay, mga kaibigan, na kayo po ay uh, patuloy na nagtsatsaga na manood ng ating video. Yan, dito na lang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po tayo at ingatan ng ating Panginoon. Amen.